Humanda na kayo. Dala ko na ang latigo sa mga barangay chairman na yan. Saan ka nakakita? Nasa financial ICU na tayo. And I ask the audience, especially yung mga nasa ibabaw, if there is seatbelt there, please fasten your seatbelt. Kasi baka mahulog kayo sa bangko sa susunod kong ilalahad na tunay na katayuan ng ating lungsod. Nasa financial ICU ng City Hall sa panahon nila, kung makapag-cash advance pa, ay wagas at walang pakundangan. Election-related work but thinly masked as public service costs. Cash advances by the special disbursement officers ballooning to 3.8 billion pesos. Cash advance. Naalala ko si Mayor Lito Atienza noon, 10,000 lang yata, ayaw pa mag-cash advance eh. Let's call a spade a spade. Madalit salita, wala nang ang kita, puro bali pa. Kaya nagkabali-bali ang buto ng kaban ng bayan. The total supplier payables increased to 7.4 billion. Alam niyo po, 1.8 billion plus o piso nito ay 2 taon nang binayaran. May kapabayaan? Pinabayaan? O estapa? Mula January, mind you, I'm trying to be very specific that all of you here later on will be guided properly. Mula January hanggang May 2025, sa gitna ng kampanya, 21 na opisyal at empleyado ng City Hall nag-cash advance ng 2.1 billion pesos. January, Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, 5 buwan. Ano ang panahon na ito? Panahon ng Ginamit sa kasama program, job order o JO at iba pang election-related services. Kumapit pa kayo. In just one day, in one day, they authorized one person to draw 3 checks in one day. Kaya siguro may bolt sa opisina ko. Isang tao lang. Isang araw lang, May 9, 3 days before election, pinag-cash advance ng 132 million pesos. Ayan po siya. Pogi. Mind you, and let me repeat, in one day, 132 million pesos. Ang pangalan po niya, Jonathan Garzo. Kahit na ipinagbabawal ng Omnibus Election Code, ang titigas nyo, ang lupit nyo, para kayong alkohol. Wala kayong patawad sa mikrobyo. E basura kinukuha niyan eh. Isa pang mataas na opisyal ng City Hall, lilingunin natin sa tawag na Assistant City Administrator. Nag-transfer ng malaking pondo from General Fund patungong Trust Fund. Gumastos ng 683 million sa Trust Fund at bawal, hindi tama, hindi otorisado. Nung mabubuking na, inutusan mag-transfer from General Fund upang ibalik sa Trust Fund. Ang pera, 683 million pesos. Ayan po siya.
Joy Dawis Asuncion. Anong buwan? January to March. Nang walang authority. Ibig sabihin, winawaldas natin yung trust fund, and the basic concept of trust fund, that fund has dedicated or merong takdang gamit. Eh nagalaw, kung saan ginalaw sa mga manonood, pumanatag kayo. Aalamin po namin yun. Sa kasagsagan ng eleksyon, isang empleyado ng City Hall, ang pangalan Fernan Bermejo, nag-cash advance ng 641 million pesos, Councilor Jong Isip. Kasi baka nagtataka kayo, bakit walang pambayad sa 10.2 billion? Service rendered, product received, product use, and so on and so forth. Nasaan ang pera? Unti-unti ko nang ipinamumulat sa inyo kung nasaan ang cash. Ayan po siya. Kung kanina, si Joy Dawis, first honor. Ito po, magna cum laude. Ang susunod, ang summa cum laude, Attorney Marlon Lacson, amounting to 1.1 billion pesos. Sila ba'y may krimen na ginawa? Hindi ko po alam. Ano bang ginawa nila sa pera? Hindi ko pa po alam. Pero sigurado ako, one way or another, malalaman ko rin may nakinabang dito sa sesyon na ito.
Before I continue, on a personal note, anong ginawa nyo naman sa Maynila? Wala na ba kayong konsensya? Puro na lang ba kayo si ako, si ako, si ako, paano ako? Wala na ba tayong kahihiyan? Nawala na ba sa atin yung pagmamalasakit sa kapwa? Puro kayo JO, JO. Tingnan nyo nangyari sa syudad. Makapagbintang pa kayo sa kampanya, wagas. Hindi ko lang talaga kayo pinatulan ng kampanya eh. Bakit? Ipinagpasa Diyos ko. Bakit kayo ipinagpasa Diyos? Eh, ang hirap ng paliwanagan, ang taong nagtetengang kawali. Salamat naman sa Diyos. Awang-awa ko. Totoo lang. Magtatatlong linggo na ako hindi mapagkakatulog. Paano babangon muli ang Maynila? Sa 10 bilyon ang utang natin, ang pondo natin, 20 bilyon. At the rate we're going, our PS services amounting to 60% of what? Of 20 billion? That's 14 billion. And you still have about 6 billion, and you have a bayarin at 10 billion. How can we operate? How can you... Madam Vice Mayor, makisuyo lang po. Bawal na po sana sa inyo ang Zoom session. Hindi na po pwede pasumsum na lang ang konsehal habang nasa Boracay nagsesesyon. Ang sasarap nyo, ako hindi pa nakapunta sa Amanpulo. Kaya ko naman. Hindi ko naman sinasabing masama yun.
But if I may use the saying, for evil to succeed is for good men to do nothing. Ang pananahimik ninyo ay pagpayag ninyo na maghari ang kadiliman sa ating buhay at pamayanan. And I hope we start realizing we together repair this. We can repair this. We can heal the city. And if I may continue, pasensya na kayo. Ito na yata ang pinakamahabang maririnig ninyo na inaugural session. But again, pumanatag kayo. Wala akong sinisisi. Inilalahad ko lang ang paktwal na katayuan ng ating lungsod. To these individuals, whether you are still in the City Hall or not, I'm ordering you to submit your truthful liquidation report in accordance with the government rules and regulation. You know the drill. You know the consequences of what you did. Para po sa kaibuturan ng ating mga kababayan, pumanatag kayo. Baka maitanong nyo dyan habang nagko-comment kayo sa Facebook, anong gagawin sa kanila? I already stated it. We'll just focus on first things first. The garbage crisis, the peace and order of the city, and we will go after them. Isa pang symptoms na nasa ICU ng City Finances ay ang MTPB. Bago sa aking administrasyon na sinundan ko, the average income, yearly income of MTPB is 53.6 million pesos. Noong panahon ko, sa pamumuno ko, itinalaga ko si Direktor Dennis Biyahe at naging yearly income ng MTPB is 131 million pesos on average. Makikita ninyo, January to June, Ang income bago nawala si Director Dennis Viaje, nasa 73 million. On the same 6 months, ang naging income ng Maynila ay 56 million. You do the math. Saan napunta? Hindi ko po alam. Aalamin ko po. Pero today, we have to give justice to a person because there is grave injustice done to him. Ipinagpasinungaling na siya ay tinanggal. Para sa ating mga kababayan, hindi po siya tinanggal. Nag-resign po si Director Dennis Viaje dahil dumarating na sa MTPB si Eddie at Patty. Now, what is the effect? The numbers don't lie. Hindi niya kaya. Bakit? Itinagubilin ko na pangalagaan ang ahensyang yaon. Pero pinagdudahan. Nino? Yung mga nandiyan dyan sa tabi ng Office of the Mayor. Bakit? Kasi gusto na ni Congressman ng dalawang congressman na kopoin ang parking sa syudad. At yung kanilang mga kasapakat na barangay chairman, humanda na kayo. Dala ko na ang latigo sa mga barangay chairman na yan. Saan ka nakakita? For the first time in history, not even Lito Atienza, not even Lim, not even Erap, not even Lopez, not even Bagatsing, not even in the lifetime of all mayors in the city of Manila, na pinayagang makialam ang congressman sa mga lokal na pagpapatakbo ng pamahalaan. Ano naging resulta? Na warde-warde ang ating syudad. Kasi atat. Atat saan? Maalala ko nga, may nagsabi doon, gusto ko maging bilyonaryo.
Pakiramdam ko, natupad niya na ang pangarap niya. Pero kayo, ng mga konsehal, kung sino man, JO lang kayo. I never taught you that way. So ulitin ko, hindi tinanggal si Direktor Dennis Biahe. Si Direktor Dennis Biahe nag-resign kasi hindi niya kayang isubo yung isinusubo sa kanya na siya namang naging resulta ng mga numerong ito. Ano ang katotohanan sa job order? Parang sinisilihan yung ibang konsehal dito. Naging supersize ang job order. From 8,309, naging 9,830. 1,500 na tongpats. At ang kinuha pa, pinakamahal na JO. Simula lamang ng Disyembre 2024 hanggang Marso ng 2025. Maliwanag na ito ay katas ng election job fair. Marami sa mga barangay chairman, mga kagawad na nakinabang dito. Maliwanag din na umabot sa 217 million pesos ang kakailanganin kunin sa kaban ng bayan, karagdagang pampasweldo sa kanila. Wala po sila sa City Hall, nag-house to house po sila. Kaya dito, sa ganitong sitwasyon, inatasan ko na ang mga department head na magrekomenda lamang ng based on what is essential and what is necessary. Now, let's start healing and curing our city's finances. At sisimulan ko ang pakiusap na ito sa aking mga minamahal na lolo't lola na nandito, nanonood sa kanya-kanyang tahanan, nanonood dyan sa bulwagan.
Ako po, ayon sa pag-aaral ng ating finance team, hindi po sustainable yung ginawang pagdoble sa inyo ng allowance. Kaya naman, yung dati-rating 948 million times 2 ay hirap na hirap na po ang syudad. Kaya po, ako na po ang nakikiusap. Mga minamahal kong lolo't lola, ibabalik ko po sa dating sitwasyon ang ating financial allowance sa mga senior citizen ng Maynila. Ngunit, ibabalik ko din yung tinanggal nila ng mga senior citizen na hindi botante. Yung senior citizen, saan ka nakakita allowance na po forfeit? Ang sabi daw, forfeited. Sa mga minamahal kong lolo't lola, pumanatag kayo. Ibabalik ko, botante hindi, makuha hindi, maglulubi-lubi ulit tayo sa lungsod ng Maynila. Lola ko. At ibabalik ko rin sa inyo ang mga tinanggal. Sabi nga ni Vice Mayor Chi, yung cake na naging cupcake. Lahat ng bagay na sinimulan ko, ibabalik ko muli sa inyo, mga minamahal kong lolo't lola. Kaya ang pangako ko naman sa bawat isa sa inyo, ulitin ko, botante o hindi, may sakit o wala, nakuha o hindi, hanggat buhay ka, may pensyon ka sa lungsod ng Maynila. Because I will be remiss in my job and forsake my sworn duty to protect the interests of the majority if I continue this political stunt of fiscal recklessness of the past administration. Now, to the City Hall, I will lead by example. The City Hall will lead by example. Habang inaayos natin ang pananalapi, napakarami rin pwedeng magawa. Hindi lang marami, kundi napakarami na.
ang pwede nating gawin agad-agad to make Manila great again. Total, lumaki akong sanay na walang tulugan. At noong panahon ng COVID, namuno ng walang uwian. Therefore, I will ask for sacrifices that I will not bear myself. I will not demand the kind of service that I will not be the first to render. My office will be the kilometer zero of this policy. Change begins at City Hall. On my first 3 hours in office, I have signed 20 executive orders and appointment of executive officials. That is to make sure that there is no vacuum and that engine for change start to hit the ground running 12:01 of June 2025. I've signed Executive Order Number 1, directing all officials and employees of LGU Manila to be the exemplar models. We will start with basic, good moral and right conduct. To make Manila again, we must begin at City Hall. Ang opisyal at empleyado ay hindi pabaya sa trabaho at hindi abusado. May paggalang sa batas at mga alituntunin na pinairal ng pamahalaan. Magalang sa pakikitungo sa nangangailangan, magalang sa kapwa empleyado, magalang sa kapitbahay, at kung saan man kayo mapapadpad, maging magalang kahit kanino. Hindi irresponsable sa social media, hindi nagkakalat ng fake news. Sa oras ng trabaho, hindi nakikipagchismisan. Kahit luma ang damit, hindi kailangan maging mukhang dugyot. May respeto sa oras ng iba at sa mga nangangailangan ng tulong. May busilak ng ngiting ipinapakita. Kahit hindi oras ng trabaho, handang lumapit at umalalay sa sino mang nangangailangan ng tulong sa inyong paligid. Hindi makikitang nagkakalat ng basura, nagpapark ng sasakyan kung saan-saan. Para naman sa ating mga health workers, inaasahan namin na kayo'y magiging mapagkalinga. Huwag na kayong sisimangot. Padadalan ko kayo ng gamot. Kaya naman nahihirapan yung ating mga health workers eh. Anong ibibigay nila? Kispirin? Yakapsul? Togmolodon? Bakit? Itinira natin ng JO eh. Pambili na lang ng paracetamol, GNO nyo pa. Kinas advance nyo pa.
Gusto ko maging maunawain kayo, mga health workers, mga doktor and nurses. Ipakita natin sa kanila, kahit man lang sa pakikitungo, na sa panahon ng kanyang sakit ng katawan, hinagpis, hirap, yung ngiting maibigay natin, maaaring gamot na sa kanila o pag-asa na nilang makakamit na ang pangangailangan nila ay tutugunan ng pamahalaan. You must be the leading champions to make Manila great again. To the citizens you serve. You represent City Hall. So please act as ambassador of goodwill for the institution you represent. Ibalik natin ang good manners and right conduct sa Kapitolyo ng Pilipinas.